Kaisan, magandang umaga po. Good morning. Yan. Kanina pa po tayo nagdidilig. Yan, yari na po yung kabaak. Atin pong uh, lalagyan na ng uh, yang plastic na yan. Mulching. Ay gusto ko po ay ano, mga kaisan, mamaya po maghahakot-hakot na po tayo ng ng pananim. Ay ang problema nga mga kaisan, mainit. Pero ang ang ganda naman dito, tubig, matubig at saka nahamog. Ay gusto ko yung basang-basa ang lupa para po patsi agad ang ano, ang sili. Tatanim na natin. Ang gitna pa man din ito ay ampalaya. Yan, shoutout nga pala kay Sir Ryan, magdi-deliver mamaya. Ay galing na tayo kahapon doon. Ay kay insan walang problema kahit diyan ay mag-init sa inyo. Ay di naman po yung malamig ang singaw. Ay magdilig ka man ay ayos laang. Uy, yan si Kautol, maaga po. Aga po utol ah. Pag ipapadeliver mo na yung iyo, tawagan mo si Ryan, isang deliver. Ayaw mo. Antay yung pang umulan. Kay Kautol po yung magtatanim din siya eh. Di naman namamawis ang ilalim, diretso dilig na utol. Pawisan ang ilalim yan. Oo, diretso dilig. Mag uh, ano na po, Abril. Dito naman po ay naulan pa rin kahit summer, pero binabasa-basa pa rin namin. Al alay. Oo. Na ano na, lustrid na yung guma lang yung guma. Yan, kasama po si inaanak. Ano to eh? Yan. Si Kidi. Nangagap din yung dumali eh, ano. Na mga kaisan, na ito na po yung ating uh, sili. Bali, tig, tig five thousand po kami ni Kautol. Sir, ano ang anong gamit mo fungicide? Yung, yung Pinkoseb ano?
Pengkoseb lang sa kasigarin. Oo. Parang ako'y naisip.
<laughs> Ay, mataas yung ano, likod. Nang kasi Kautol, hindi pa mabayad yung kanya.
Bukas na daw siya pupunta sa bahay.
Ah, bukas na ay, oo.
At siya daw ay mamamasyal din ng kauntian. Wala sa akin. Pero pwede ba bukas ng bahay ito? Sabi ko, wala akong problema.
Oo. Bukid na po tayo. Unang hakot. Babalik pa po tayo, mga dalawang balik pa. Si Kautol po ay siya na po ang maghahakot ng kanya.
Bali, tatlong layer na po ang ginagawa natin para mabilis. Yung kay Kautol po ay hinakot na rin nila.
Anong ano na rin?
Manlalaglag utol. Hindi kaya.
Ay, ay, hindi.
Okay, mabagal ito. Una na ako sa inyo ha. O, ilak niyo yung gate ha. Ano po, bibiyahin natin. Abot niyo pa ako.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't
Bukas na rin meron, no? Bukas ni laking ganda na. Ganda ng panahon ngayon ay.
Hindi ba kayo kumain? Nakakain na.
Kakain pala. Ito ba sa'yo? Ito ba? Apat. Apatan eh. Ah, hirap po ito. Apat. Nakita ko sila magkarga nito ay.
Oo, ganyan na.
Pero nalalaglag. Sama tayo, ay, una ka na.
Hindi. Oh, mga kaisan, katapos lang nating mag ano, maghahakot po ng mga pananim ay nagpapatanim na po tayo. Meron na pong plastic yung iba. Yan. Medyo malam mainit pero malamig po ang hangin. Ilan na ito? fifty-nine. Ah, kasya utoy. Kasya ang limang libo.
Haba, ay haba. Pag ganun pala, madami.
Oo. Kasya nga utoy. Ayos na yung ganyang kadalang. Na si Miko po at saka si Elmer.
Natok yan ang gana rin. Mas madali.
Oo.
Kasi magpapasok.
Kaysa magpapaso ano. Hindi utoy. Ayos nga. Pakita mo daw sa kanila utoy. Ayos ano. Oo. May talim laang po. <laughs> Ayos ano kaysa magpaso ano.
Talas. Mm.
Pero iba may tangkay utoy. Pero so
Oo nga, nakita ko din yung kay Kuya Nante sa Tamlong. Ah, meron.
pahaba sa susunod utoy. Tatangkay natin. Saan ang turn ninyo utoy bukas?
Eh, parang nga rin, gagamos doon sa mahogani ha.
Ah. Mamaghapon naman ata yun eh, ano?
Oo, magkapa naman.
Ah, si. Ah, si Kuya Erwin po. Itinanim po namin yung isang iras kanina. Ah, Kuya Erwin. Hello daw muna. Ah, si Kuya Erwin po.
Hello po.
Masipag na nagtatanim po.
<laughs> Parang nagkakayod po ng niyog ay. Hmm. Langot-ngot ay. Ngab-ngab ay. Oo. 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 Palukay ubi ay. Ah, mga kaisan, yari na po hanggang dini. Yung pong sabi ko nga sa inyo mga kaisan, yung kabakay may tanim na. Papagayon, tatanim po tayo bago umuwi. Ari po ay bukas. Ini. Ang ganda po ng panahon, madag-im maghapon. Kahit po mga limang araw na madag-im, maganda na po yan sa halaman. Madilim po, parang uulan pero hindi. Madalang po ang pag-itan ko. Ginawa ko po yung madalang. Yan. Ang kamay ko po ay halimaw, one, two. Dalawat kalahati. Tapos din one, two, three. Tapos mga kainsan, tatanim tayo dito ng, dini ang tanim natin ng, ah, uh, tawag na rin, ampalaya. Bali, ang tanim lang natin dito ay tatlo. Isa, bubutasan po natin dito isa. Yun po ay pinakampagumgum. Dalawa, tatlo. Tapos ari, hindi natin tatamnan ito. Tapos dito uli ang tanim. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Tapos hindi, wala uling tanim. Tapos ay ito, isa, dalawa, tatlo. Wala uling tanim. Tapos ay one, two, three. Yan ang mangyayari dyan. Dahil ang init, ang ano po, patriot po ang ating ano, patriot po ang ating tanim na sili. Dahil yung ito po ang bagay dito sa aming lupa at sa aming lugar. Yan. Ang siling ano naman po, labu, uh, panigang, ayaw niya na masyadong mainit. Kaya meron tayong ampalaya na madalang na magsisilbing ano, bubong niya.
Ay, abot pa. Makapagtanim po tayo ng tatlong iras ha, kaysa bukas pa po. Yan mga kaisan. Ang dami ding itinasagot na sagot ko na ay. Kainsan, bakit bagay nilalagyan nyo pa ng plastic? Ang tindi niya ng plastic mga kainsan, less ka na sa paggagamas. Hindi ka na magagamas. Tapos, hindi ka na magagamas, hindi ka pa magdidilig. Dahil pag malaki na at sobrang init, pumapawis po siya yung ilalim, nagmumoist. Nababasa po ang lupa. Hindi na, wala na pong dilig-dilig pag malaki na. Yun po yung ano natin dito. Mm. Pero ano din mga kainsan, technique din. Pag maliit pa, makikita niyo mga kainsan. Ay, ay, ayon din sa aking experience, pag magtatanim kayo nito, lagyan niyo muna ng lupa. Yan, ganyan. Puno, lagyan niyo ng lupa. Andyan, binilog na natin yan eh. Ito. Oh. Yan. Para, alam mo kung bakit na mayroong lupa. Kasi itong plastic, mainit. Pag bata pa at nainitan itong plastic, namamatay po. Na-experience ko na po yun. Kaya, yun, sa gusto pong gumamit nito, tabunan po muna ninyo yung lupa. Tapos, hindi naman po yan tutubuan ng damo dahil hindi naman po yung lampas ang damo. Yan, mapawis. Hindi lampas ang ilalim damo. Mga kaisan, napawis na siya oh. Nagmomoist na. Nagsasarili na siya ng dilig. Kagaya nito mga kaisan oh. Yan, tanim tayo. Yan. Tabunan natin ang lupa. Yan, ganyan lang. Antay lang po tayo ng forty-five days. Harvest na rin po tayo dito. Yan, ganyan lang yan. Yan. Kung ayaw niyo, ayon sa experience ko, ayaw niyo mangulot, ang laging papakainin niyo siya ng ano, may calcium. Calcium po ang gusto lagi. Pagkatanim po, ah, maggumamit po kayo ng ano, ng uh, Nitrabor, calcium. Yung ano mga kaisan, Yara, calcium. Hmm. Yun naman po ay meron po nun sa tindahan nun. Yun po ay ginagamit ko ay mga dalawang linggo. Tapos saka po ako magtatatlong katorse. Hmm, or two weeks or ten days. Di ten days, puro calcium yun. Tapos after ten days, saka ko lalahok ko ng katorse. Yung isang drum ay inaabot ng Isang kilo. Pero pag namumunga na, isang kilong ano, kalahating kilong calcium, kalahating kilong, sa loob po yun ng ano, ng two weeks. Kalahating kilong calcium, kalahating kilong winner, or kay four, tat, ano, tatlong katorse. Pwede na yun. Tapos ay after ano naman mga kainsan, pag namumunga na siya, ang gawa ko, isang drum, bali tatlong kilo na. Isang kilong calcium at saka dalawang kilong katorse. Di kanya-kanya kasi mga kainsan ng teknik eh. Ito kasi eh, mga pam pambenta na to kasi mga kainsan. Kanya-kanya pong teknik sa halaman po. Yung aking nalalaman ay di sineshare ko lang po sa inyo. Ako po naman hindi eksperto, pero yun ay base po sa aking experience at sa pagtatanong-tanong din sa mga... Kasi ang sili po, napaka-sensitive din po nito. Ma- mahirap din po itong ito, sensitive po. Tapos, every week, huwag kayong magpapawala ng ah, uh, pangalan to? Fungicide. Ang gamit namin ng fungicide naman, ah, uh, Pencoseb, yung kulay blue. Pero, ang nakalagay doon, minsan ten grams ang ginagamit ko kada four sixteen liters. Pero, ano mga kainsan, ang ginagawa ko, instead na ten grams, five grams lang. Binababaan ko kasi oras na tapangan mo sa sili ang fungicide, posible din siya mangulot. Pag nangulot na kasi yung mga kainsan, hindi na yun bubunga. Oo, marami, masilan mga kainsan to. Kaya talaga dapat ano talaga. Yun na may ma, mas ano kasi maganda, mas maganda ikaw yung makaka-develop ba. Makaka, ang, kaya ang gawa ko mga, minsan mga kainsan, may tanim akong kaunti, mga isang daang piraso. Iba't iba nang ginagamit ko yun. Kung alin dun yung effective, siya yung gagamitin ko. Lahat nakalista yan mga kainsan. Papakita ko sa inyo yung whiteboard ko mga kainsan. Nandun lahat yan. Nandun sa kubo. Kumbaga pa, mas, mas ikaw makakaalam nun eh.
Tapos sa halos araw-araw mga kainsan, may madidiscover kang ano, may madidiscover kang bago. Ikaw na rin ang matututo ka na rin sa sarili mo mga kainsan. Tsaka tanong-tanong, matututo ka na rin gawa ng siyempre lahat ng ano mo aaralin mo. Tapos after one week pagkatanim, ah, kita ninyong kung ilang dahon na yan, puproningan ninyo para maraming sanga. Yung iba kasing hindi naman lahat naghahalaman, hindi talaga sinasabi ang totoo mga kainsan. Siyempre for, para sa business nila. Pero yung akin, sinishare ko lang yung mga nalalaman ko. Tapos ipapakita ko sa inyo lahat mga kainsan yung ating mga costing. Kasi kada galaw, kailangan nakakost yan. Parang yung, di ba mga kainsan, nagtrabaho ako sa Kuwait. Nagko-costing ako ng cake. Parang in-apply ko naman siya sa halaman. Alam mo kung ano, sugar, instead na sugar, uh, chicken manure yung ginamit natin. Parang ganun. Ina- ina-apply ko lang siya sa yun nga, sa halaman. Yun din. Kaya lang, ibang technique naman. Pero ang, ang kagandahan mga kainsan, lagi kayo maglilista. Kasi lahat ng kung ano yung sakit na na-discover ninyo, malalaman at malalaman ninyo yun eh. Kung ano yung search. Ngayon, madali naman ngayon eh. Nasa Google na lahat eh. Nasa YouTube na eh.
Halika na, sumama ka na, sumama ka na. Ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan, tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Mga kainsan, diretso na tayo pa uwi. Dadaan pa mo, dadaan pa naman po ako kay nanay at tatay. Yung ang bango mga kainsan, ay may naaamoy akong mabango. Yung po bang parang may nagsasangag ng malagkit. Ah, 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 pagkakabango-bango din sa lugar na ari.
Kita po'y pauwi na. Magandang umaga mga kainsan. Magpapakain tayo ng uh, baboy po muna. Maaga, didilig po tayo ng maaga. Dahil ano po ay, ang gusto ko po ay ano mga kainsan. Naka na yun. Na ito pala. Ang gusto ko po ay ano, basang-basa po sa umaga. Kanluran, di ako na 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 la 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 every day. Although nababasa naman siya ng hamog, pero after one week, ano, hindi ko na po ito didigilin mga kainsan. Dinilig ang repolyo. <laughs> Pero basa pa yan mga kainsan, may hamog pa. Pero yung sitaw natin, <laughs> natuwa lang akong diligin ba? Para bang wala lang, gusto ko lang silang paliguan mga kainsan. Basa pa naman ang ilalim, patami yung ating sitaw, basa din. May ham mahamog pa po sa maga. Yan, gaganda na po ng ating repolyo. Yan. Ang daming tatanong, kainsan, masaya ka ba dyan sa Pilipinas? Sobrang saya po. Ito po ang nagpapatanggal sa akin ng stress. Ito po ay ano, di ba sabi ko nga sa inyo, matagal ko ng pangarap, bata pa lang ako. Dream ko na to. Pero, siyempre wala tayong ano, puhunan. Puro utang, bayad utang. Ayun, nung tayo ay nakaipon ng kaunti, ay di. Ay, parang anak ko na to, ang, parang mga anak ko na ang turing dito mga kainsan. Sa halaman natin. Basta agapan mo lang, gising. Yan, kausapin mo sila. Ang ganda oh. Lalo yung sitaw natin mga kainsan, no? Umursa na yung ating sitaw. Dami oh. Kaya namang puputihin natin yan. Grabe oh. Lulusog ng ating halaman lahat. Ge. Malamig na umaga mga kainsan.
Yan mga kaisan. Ay maraming salamat po at kami po ay pipitas na ng talong ngayon. Papunta na rin po ko sa, sa ibaba. Ay paano mga kainsan? Puputulin ko na aray. Talagang mahaba-haba na rin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kainsan. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Pitas na po kami ngayon.